I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang ito ang ating Belle Mariano ay pumunta nga sa Universal Studio na kung saan ay talagang umagaw pansin na nga sa mga bula ang larawan na ito na kung saan ay meron nga raw sinabi ito ang ating Donny Pangilinan. At narito pa nga guys ang isang larawan ng ating Donny na talagang pumunta nga rin dito at talagang nagpa-picture nga sa sasakyan. Ito nga guys ang Mel's Drive-In Universal Studio na kung saan ay talaga namang sinabi nga raw dito ng ating Donny Pangilinan na gagawa talaga si Universe na magmatch silang dalawa. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Dahil kahit nga hindi magkasama ito ang ating Donny at Belle ay talaga namang konektado pa rin sila sa isa't isa. Naksobra talagang natuwa rito ang maraming bablis at kilig malala talaga. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.